Makulimlim ngayon dito. Makulimlim, oh. Maulap. Kaya anytime yan, papatak ang ulan. Oh. Oh. Ayun na, pumapatak na yata ulan, oh. Nandiyan na yung ulan, nararamdaman ko na yung patak. Risa, umaambon na. Umaambon na. Nandiyan na ang ulan. Hello. Pumapatak na ang ulan. Makulimlim, patak ng ulan. Ayan na ulan. Pumapatak na, oh. Ramdam na, ramdam. Okay? Alright.